Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating panibagong video. At mga kapolitika, atin pong pag-uusapan at sasagutin itong tanong na bakit hanggang ngayon ay wala pa ring napaparusahan dito sa mga korap sa ating gobyerno kahit napaka-obvious ng mga ebidensya ay anong petsa na nag-iimbestiga pa rin sila. Tila ba walang katapusang investigasyon ang nangyayari ngayon sa ating gobyerno at bakit wala pang nakakasuhan? At meron nga bang posibleng protektor itong mga korap dito sa administrasyon? Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At matagal na po pumutok itong flood control scandal, ilang buwan na ang nakakalipas ay hanggang ngayon tila ba walang katapusan pa rin ang investigasyon na nangyayari dito sa maanumalyang proyektong ito. So ang sambayanang Pilipino ay naiinip na dito sa kakahintay kung ano ang maging resulta ng investigasyon. At marami nga po ang mga nagsasabi kung may patutunguhan ba daw itong investigasyon mo, especially itong ICI na hindi naman isinasa publiko. So nasa pribadong room yung investigasyon ng ICI. So hindi natin alam kung ano yung ginagawa nila, sino-sino yung mga tao na gusto nilang i-involve dito sa maanomalyang flood control scandal. So ang panawagan nga ng publiko ay dapat daw na transparent sana yung maging investigasyon. At the same time, yung pag-resign ni Magalong dahil limitado lang, according doon sa kanyang dahilan, ay limitado lang yung kanilang power na mapanagot nga itong mga sangkot sa maanomalyang proyektong ito. So binawalan silang mag-imbestiga, siguro merong limit yan na hanggang dito lang yung investigasyon at hindi talaga mapapanagot yung matatabang isda. So kahit ganun pa man ka-obvious sino yung mga itinuturo ng mga testigo ng mga bagman na involved nga dito sa iskandalong ito, ay bakit hanggang ngayon hindi pa nakakancel yung passport ni Zaldy Co at malaya pa rin yung mga korap? So hindi kaya ito mga kapolitika ay nakikitake advantage itong mga korap sa incompetent na government? So sa tingin ko ay malaki ang tsansa na meron talagang nagpoprotekta dito sa mga korap na ito, kasi ang sinasabi nila ay ngayon lang daw na-discover yung mga anomalya dito sa gobyerno at malaking problema daw ito noon pa sa former President Duterte, and then ngayon lang daw na-discover at isiniwalat daw ni Pangulong Bongbong Marcos. Well, ang maging sagot ko naman dyan ay hindi mo pwedeng isangkot or ipahid doon sa previous administration kasi in the first place, ang pinanggalingan po sa hindi nakakaalam nitong flood control anomaly ay dahil po doon sa mga insertions na pinirmahan ni Bongbong Marcos. So out of 400 billion na insertions doon sa 2025 budget na most corrupt in the history ay wala pa sa 100 billion, mga kapolitika, ang na-veto niya or na-remove niya doon sa insertion na yon. So doon nagsimula yung tagas ng corruption sa pinirmahan ni Bongbong Marcos, which is supposed to be labag yun sa konstitusyon at hindi niya dapat yun pinirmahan. So hindi kaya itong protector ay nasa loob lang din ng gobyerno para hindi mapanagot talaga yung mga sangkot, para kasi ikakanta rin sino yung pinaka-mastermind dito eh. Sino yung mga tumatanggap na nasa gobyerno at we believe na may mas mataas pa kay Zaldy Co at dito kay Martin Romualdez. So ang sabi nga ay ititigil na yung investigasyon ng Blue Ribbon Committee dito sa flood control at magda-divert na sila doon sa Farm to Market Road. So dito ay wala na po, tinapos na po yung flood control scandal hearing doon sa Senado at na-divert na yung issue. Kasi alam talaga natin, mga kapolitika, na meron talagang malalaking tao na nagprotekta dito sa mga tiwali na ito. Okay? So, at hindi pa nga napapauwi itong si Zaldy Co, hindi pa na-cancel yung passport kasi wala pa daw kaso sa korte. So, ganun ka weak at ganun ka incompetent ang ating government na kahit ganun na ka-obvious ang sitwasyon ay para sa kailang malabo pa rin ang lahat. At sa tingin ko, kahit pa siguro maglabas ng warrant of arrest or kung yung korte maglalabas ng hatol dito kay Zaldy Co, nasa authoritative body pa rin po yung magiging aksyon kung sino yung mga police, sino yung mga authorities na hahanapin siya. So kahit maglabas pa ng papel, eh, kung hanggang papel lang, walang command doon sa mga authorities, sa mga tao, sa mga personnel, ay hindi pa rin mahuli itong si Zaldy Co, which is I believe na yun ang mangyayari, mga kapolitika, kasi nasabi na nga ni Zaldy Co doon sa una niyang statement na pinirmahan daw ni Bongbong Marcos yung kanyang insertion. So I believe na yun ay isa ng indikasyon na nagpaparinig na itong Zaldy Co na kung siya ay hulihin ay sasabihin niya ang lahat ng kanyang nalalaman. So ganun po ang nakikita ko dito at ang aking personal na assessment kung bakit hanggang ngayon yung mga malalaking tao ay hindi pa rin nahuhuli kahit napaka-obvious na at andyan na sa harap nila yung lahat ng ebidensya na nagtuturo kung sino talaga ang mastermind.